Masyadong mabigat. <laughs> Saan to? Naghahanap ng pasahero si Kuya. Hey, day 28 nga pala ngayon, Sunday. Oras natin ay 11:30. So bago mananghalian, punta muna ako ng gym. Pero uminom na naman din ako ng kape pampagising. At ang gagawin kong workout ngayon ay legs lang. Unang exercise na gagawin ko ay bench squat. Pangalawang exercise naman ay seated leg extension. And then third exercise ay RDLs. Fourth exercise, walking lunges. Yan. So malaman natin mamaya kung sasagad ako o saktong bigat lang. Kasi alam mo naman, naka-deficit tayo ngayon. Pag naka-diet ka, hindi mo matansya kung gaano kalakas yung gaano kalakas yung output mo. At malaman natin mamaya. Mabuti naman na hindi umuulan kasi may bagyo ngayon. Oh, baka may lumabas. Oh, ate, ate. Ay, naku. Di ko na si ate doon. Pambira. Pero sa ano, bumasina din ako, no? Kamote ko din eh. Anyway, ayan. Kahapon, di ako nag-ensayo eh. Naglakad lang ako. Tapos, ang pagkain ko mamaya, ganun din. Chicken adobo, syempre. Ano pa ba? At dalawang cups ng kanin. Ganda ng PCX na ito. Kaso nga lang, di siya marunong magsuot ng helmet. <laughs> Syempre, pagkatapos sa magka-cardio tayo. Wala naman tayo masyadong gagawin ngayon. Hindi tayo sasagad ng 40 baka sa isang oras. Ayos na yun. Okay. Pero kung halimbawa may lakad ako pagkatapos ng pag-iensayo, eh, ang minimum or maximum cardio ko lang is 20 minutes. Para yung lakas ko magpre-preserve na dun sa mga gagawin ko later of this day, di ba? Ayan, dito na tayo sa gym.
Alright. Ay, dito tayo sa pwesto natin. Sa gilid, syempre. Yan. Okay. So, set up muna tayo. Kumbaga, tutumbukin muna natin yung tamang pwesto para sa gagawin nating exercise. Unahin ko muna tong seated leg extension. Tapos, bahala na mamaya kung ano yung susunod kong exercise. Okay? So, ayan. Alright. Tira. 1, 2, 3. Ito pala, medyo mainit na yung legs ko. Bali, ang driving factor ko dito ay yung shin ko. Ginagamit ko yung shin ko para itaas tong padding sa baba. Okay? So, drive through pataas. Ganyan. Tapos, slide pababa. Relax. Exhale. Okay? Ulit lang. Bago itaas, gamit ang shin. Inhale. Then, exhale. Ganun. Tapos, pisel. Yan. Yun lang naman yun. So, tapos na tayo sa una. Kumbaga, yun yung pinaka-feel set ko. Okay? Itong pangalawa, warm up. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, next up, RDLs. Gamit tayo ng dumbbells para madaling isoli. <laughs> Alright, second set. Sagad na tayo ng 77 pounds. Alright, so last set, best set. Sa buong gym life ko, meron lang akong isang coach. Pero 2 buwan lang yung tinagal niya sa akin kasi binitawan niya na ako nung nakikita niya na kaya ko na mag-isa. Pinakamahalagang advice na binigay niya sa akin ay wag na wag ko daw pababayaan yung legs ko. Makes sense kasi karamihan sa mga nakikita kong nagbubuhat, kundi man sa commercial gym o sa mga bakal gym, eh maliliit yung calves at walang legs. Alright, so walking lunges. Gamit.
Alright, so last exercise, back squat. Hindi na ako magwa-warm up dito or mag-field set dahil masyado nang mainit yung dalawang legs ko. Okay. Ang back squat ay para ma-secure yung form mo within parallel or mas mababa pa. Kumbaga, sit hips back at uupo ka ng bahagya sa bench ha, nang hindi ka sasandal. Ah! Tara na. Isa na namang leg workout ang natapos. Lupit nun. Chief, thank you. Hope ya.
People that's cool with me. I ain't rich yet, but I'm soon to be.
Ay, mabuti naman hindi nagtuloy-tuloy yung ulan kanina.
She wanna listen sipping on some Henny, then we roll some weed.
At medyo maganda-ganda na yung panahon ngayon.
Then I go to sleep.
At sana wala naman na matinding bagyo na dumating.
And my respect and my The more you get older is the more you see.
Nakakatakot eh. Diba?
Yeah, this shit ain't really, really what it's all to be. Yeah,
Nakakaawa yung mga maapektuhan.
it be all
Lalo na yung mga nagtitinda, diba? Yung mga naglalako sa labas,
some shit.
mga namamasada. Kahit pasaway itong e-trike na yan, kaming dalawa. <laughs> Alright, so hanggang dito na lang ho. Salamat ho hanggang dito na lang po. Salamat ho sa panonood. Yun! Nice. Adobong manok. So meron tayong 258 grams na adobong manok. Ayan. Yan, binabad ko na sa toyo, suka, tapos garlic powder. Okay na yan. Diba? Sarap. Okay, yung kanin niya, 2 cups nga pala. Okay, kain tayo.